Hello mga mahal! Welcome sa Toluwole at welcome sa bagong napakadaling video para sa summer scarf. Ipapakita ko sa inyo ang isang super simpleng scarf na pang summer dito sa napakagandang yarn na hinabe, napakadaling gawin at mabilis din. At kung paano gawin ito, ipapakita ko sa inyo ngayon. Hanggang sa susunod pagkikita. Ito ay napakaganda. Sobrang ganda ng simple na butas-butas na disenyo. Pwede mo itong gawin gaano kahaba ang gusto mo. At oo nga pala, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong uri ng sinulid ang ginamit ko, anong karayom. Talagang mag-enjoy kayo sa tutorial na ito. So mga mahal, magsisimula tayo sa Lazy Hazy Summer Cotton Yarn dito mula sa Rico Design. Nakuha ko ito sa isang bargain. Tignan nyo. Isang beses rito. Meron tayong fifty gramo, one hundred forty-five metro ang haba, forty-nine porsyento text, forty-six porsyento na bula, five porsyento polyacryl at five porsyento polyester. Talagang para sa apat na hook, pero gagamitin ko ito sa aking anim na hook para mas malaki. At ang kulay na ito ay talagang numero tres. Ito ay talagang may orange, may pink, at may konting pastel green. Super, super cute. Kukunin ko lang ang maliit na bowl. At yeah, nakasama na agad ang sinulit. Ang ganda niyan. Pasilip muna. May konting buhol dyan. Eh, pag naayos na, wala na tayong problema at magsisimula tayo dito. And isang chain ng air stitches na dapat ay divisible by two. Kaya gagawa ako ng dalawampung air stitches. Napakasimple. Isang beses sa karayom, tapos magcha-chain stitch ako ng dalawampu.
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. I, um, pusa ay zwei, asasanam for sampu, labing isa, dos, tres, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu.
Five.
At dito mo talaga nakikita ng maayos ang mga kulay na sumasama. Tatlo para sa taas, dalawa para sa distansya, at mag-crochet sa ika-anim na tahi mula sa karayom, isang patpat. Ayan na. <laughs> Super simple. Kukuha ako ng dalawang chain stitch. Mag-skip ng isang stitch sa baba at mag-treble crochet sa pangalawang stitch. Pagkatapos, kuha ulit ng dalawang air stitches, laktawan ng isang stitch sa ilalim at mag-crochet ulit ng isang double crochet. Dito, kasama na ang pink, kukuha ulit ako ng dalawang chain stitch, mag-skip ng isang stitch, at gawin ang susunod na double crochet. Gumawa ulit ng dalawang chain stitch, laktawan ang isang stitch, at gumawa ulit ng double crochet. Muli, dalawa pang chain stitch, isa sa ibaba ang laktawan.
At ulitin ang tahi.
Muli na dalawang itik, laktawan ng isa sa ibaba, gantsilyo ang poste. Ganito. Pagkatapos ay dalawa pang chain stitch, eksakto. May natitira akong dalawang stitch, eksakto kung ano ang kailangan. At sa huli ay gagawa ako ng isang tahi. So, at dito natapos ko na ang aking unang hilera. Kitang-kita nyo, sobrang luwag, malalaking pagitan, sobrang ganda. Sige na tayo sa susunod na hilera. Para dito, kukuha ako ng tatlong chain stitch at isa pang dalawa, kaya limang stitch ulit. Kaya iikot ito at magsimula dito sa pagitan ng puwang. Um, kung saan ko ginawa ang dalawang chain stitch, isusuksok ko lang to sa ilalim at mag-crochet ng panibagong stitch. Pagkatapos, kumuha ulit ng dalawang chain, ipasok ito sa susunod na butas at mag-crochet ulit. Isang double crochet at kukuha ulit ng dalawang chain stitch, kaya palagi pantay ang agwat. Lagi akong nagkakaroon ng bagong double crochet. Super simple, super mabilis, super magaan. Dalawang chain stitch ulit, pagkatapos yung treble crochet ulit. Dalawang chain stitch. Ang double crochet, dalawang chain stitch, ang double crochet, um, at dalawang chain stitch ulit. Nasa labas na naman ako. Dito sa paligid ng chain stitch mula sa simula, sa limang chain ulit. Mag-crochet ulit ako sa paligid sa kanila. At dito rin ako, tapos, nasa sunod na row, makikita mo talaga isang napakagandang mesh structure. Napaka-airy lahat. And sa mga kahanga-hangang kulay, tatahiin ko pa ito ng ilang hilera at bibigyan ko kayo ng update. Ang pinakamahalaga ay laging magsimula sa lima attention at pagkatapos ay magpatuloy lang sa ganyan. Tusukin ang dalawang chain stitch. At narito na ang update para sa inyo. Kita nyo, medyo madami na akong nagawa at nagkakaroon na naman ng direksyon. Talagang napakagandang ganda.
Napagandang texture.
Super loose lahat ito at marami pa akong gagawing iba, kaya't magpatuloy na tayo. O mga kaibigan, ngayon ay nakuha ng scarf ang tamang haba. Ipapakita ko sa inyo. Narito pa tayo sa isang buong bahagi. Kita niyo kung gaano kaganda, malambot at mahangin ang lahat. Mayroon ako dito sa itaas. Um, katatapos ko lang ng isang hilera. <laughs> Gusto ko pa sanang gumawa ng isa pero tiningnan ko lang at sapat na talaga ito para sa akin. Matagal na, kaya tatapusin ko na ito ngayon. Nakikita ninyo, kapag ini-stretch, talagang napakalapad.
Kukunin ko lang ang gunting ko, puputulin ang sinulid dito, mag-iiwan ng mga sampu hanggang labinlimang sentimetro para matahi. Tatanggalin ko pa ito sa itaas. At natapos ko na ang pattern dito. Tatahiin pa natin ang mga dulo. May konting natirang sinulid pa.
Baka para sa iyo.
Isang pinakamalaking proyekto.
Ah, dito na. Ang magandang scarf na may magandang haba at kitang-kita mo na hindi kailangang maraming magamit na yarn. Iniisip ko hanggang sa muli. Oo, nagamit ko na ang tatlong bahagi ng bola ng sinulid. May natitira pang isang bahagi. Talagang super, super cute. At ginawa ko rin ito ng mabilis. Sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo. Kung ganoon, mag-iwan ng thumbs up, mag-subscribe. Huwag kalimutang i-activate ang bell. Kita-kits ulit sa susunod na video. Kita-kits, ingat, paalam.